It's a good day mga idol. Sa video na to, meron naman tayo ng ispatang food tripan. Sa lugar nga sa Quiapo, sari-saring tao, mga nakapaligid at iba't ibang food tripan. Dito nga natin natagpuan ang isang legendary mag-iitik na halos twenty years na na nagtitinda na nagmula pa sa bayan ng Laguna. Mas kilalang capital of duck of the Philippines, Victoria, Laguna. Halos lahat ng tinda ni nanay ay masarap. Isa na dito ang sinantulan, mapaparami ka sa kanin pag iyong natikman. Go-open si Nanay Lucy mula six A M until supply. Kaya kung gusto mong tikman ang mga luto ni nanay, dapat ay agahan mo dahil pagdating ng alauna or alas dos, sold out na ang mga ito. At dito lang yan sa Villalobos Street, halos tapat lang ng Quiapo Church, tapat ng Mango Ong at Dragon Fruit Shake. Nay, isang hango tong ano nyo, ah, paninda nyo?
Victoria.
Victoria, Laguna.
Apo.
Ano sarili nyo po ito?
Opo, mga sarili. Pero yung itik binibili namin, kami lang nagluluto.
Kayo na rin nagluluto. Oh, ilang taon na kayo rito na yung nagtitinda?
Mga nasa twenty na po.
twenty years.
Oo.
Oh.
Pabalik-balik lang kami.
Araw-araw po kayo nandito?
Magkakapatid po araw-araw. Pero ako dalawang beses sa isang linggo.
Dalawang beses sa linggo, tapos palit kayo ng kapatid nyo.
Opo. Lahat kami palitan.
Ah, palitan. Puro ganito lahat paninda nyo, mami.
Opo, eh.
Mm. At ayun na nga mga idol, napasugod tayo dito sa Quiapo, Manila para tikman natin ang isa sa mga legendary mag-iitik. Fresh from Laguna to mga idol. Kaya talaga namang panalong panalo to. Tikman na natin. Mm. Napaka-solid nun mga idol. Napakalambot ng laman. Kahit bungal, talaga naman mapapakain nito. Sa lasa, quality quality. At talaga nagmamantika. Lagyan natin ng rice. Sarap. At hindi lang pala itik ang tinda ni Nanay Victoria rito mga idol. Kita nyo naman yung likod natin. Marami siyang ulam na binibenta rito, no? At alam nyo yun mga idol, nagpapalit-palitan sila ng mga kapatid para magtinda rito sa Manila. Akalain mo yun mga idol, twenty years na si Nanay Victoria nagtitinda rito. Kaya talagang quality quality ang lasa ng paninda. Isa pa. Mm. At eto na nga mga idol, umorder ulit tayo ng kanilang gatang sinantulan. Ayan. For only fifty pesos ang serving nila rito. Tikman na natin.
Wow! Sarap nun. Halong alat, asim, at yung gata, talagang malalasahan mo ng todo. Grabe yun. Nagmimilk sa bibig mga idol. Parang ang sarap kainin kahit walang kanin. Sapa. Mm. Panalong panalo. Siyempre, lagay natin sa rice. Wow. Perfect na perfect yun.